Hello mga admins! O, nagkita na kami ni Ate Miriam at ni Kuya Ruel. Kumusta kayo dyan? Sana makita-kita rin tayo someday.
Yan, si Ate Miriam.
Hi guys! Ayun, so ano na, kailan kayo magpapakita dito sa amin? Kami nandito na po kami sa Batangas. Akalain nyo yun, biniyahe namin mula Cavite patungo dito sa Batangas. Ayan po. At as you can see, kahit wala na kami dito food, <laughs> kami po ay kumain dito sa Chowking. Yan.
Yan ah.
Courtesy of uh, Mister and Missus Mendoza. Ayan o.
Yan.
At kasama ko siyempre ang ating chairman.
Yan, magandang magandang hapon mga ka-admins, ano?
Si Kuya Ruel.
Yes.
Yan, lahat na po kami sa lugar ni Brad Ray.
At
Nag, nagkatagpo na ho kami.
yes.
At uh, sa boses po, talagang pogi si Brad Ray, no? Yan, magandang magandang hapon. Yan, kaya kumain nga po kami dito sa Chowking at siyempre, Thrifty Bless. Yan, at saka ng kanyang may bahay.
Yan.
Magandang magandang hapon muli sa inyong lahat.
Sana makasama namin kayo sa sunod nating uh, pagpangita dito sa kanilang lugar or sa uh, mga lugar-lugar natin kung saan man tayo magkakatagpo sa susunod. At uh, sana makarami pa tayong gagawin na mga plano, exhibit o iba pa mga program dito sa ating pinakamamahal na The Blind Unity!
The Blind Unity!
Yay!
Yee!
Okay.